Ano magiging implikasyon nito na bad shot kay First Lady Inday Sara? Ito ba ang dahilan kung bakit tuluyan ng mawawasak ang Uniteam? Dahil sa isang esposo na hindi man lang umakyat dun sa entablado. Well, umakyat siya nung unang beses at saka yung huling beses siguro, no, kasama ni PBBM. Pero ang punto ko naman, eh hindi siya humingi ng mandato at hindi nabigyan ng mandato. Sila na ba ngayon talagang dapat magdikta kung ano magiging relasyon ng pinakamataas na nanungkulan sa ating bayan?
Pero sir, ano po ang implikasyon noon ng binanggit ni Vice President Sara yung problema natin sa illegal na droga? Sinabi niya, talamak na naman ang problema sa illegal na droga. Eh, yan po yung mga issue ngayon na pinagtatalunan dahil kung ipagpapatuloy ba yung war on drugs, sabi naman ng administrasyon na no need na. Nakahuli nga tayo ng bilyong-bilyong halaga ng illegal na droga without force and without blood. Ano pong tingin niyo dyan, attorney?
Well, MJ, biglang naglaong palang bulayo, no? Yung biggest drug haul in history, di ba, no? Winagayway, pero it only lasted one day. Kasi nga, <laughs> ay, biglang nawala ng 0.600 tons yung di umano ay 13 billion worth, naging 9 billion worth na lamang, no? Tingin ko, imbis na maging achievement ng gobyerno yon, eh naging embarrassment, no? Bakit naman kasi nagmalaki sa buong mundo, winagayway ang accomplishment, hindi man lang tinimbang ng tama? Tuloy, ang duda ng marami, eh, baka nagkaroon ng bentahan yan, kaya kumonti na, no? At siyempre, hindi pa natin na-address yung pula ng ilang mga vloggers na di umano, ito daw ay hindi na in marketable condition kasi ito ay kulay yellow na, no? At hindi na kulay puti, no? So, ay, tapos nandun pa nga yung mga pagdududa na bakit ang isang ordinaryong van ay kayang magdala ng 2 tons, no? Well, of course, hindi na siya 2 tons. Alam natin na hindi na siya 2 tons, no? Kasi nga, hindi kakayanin talaga ng van yon. At nung tinitingnan natin naman yung pictures, Admar, no, nung huling tayo nagpulso ng bayan ng Biyernes, meron naman sila mga timbangan nung ini-inventory nila yung mga drogang yon. Kaya nakapagtataka na biglang nawala ng 600.600 tons yung mga drogang yan. No? Eh, samantalang right there and there, tinitimbang. Pwede ba naman yun na mag-evaporate lang? Yan, tuloy, lalo pang nagduda ang taong bayan kung anong klaseng anti-drug campaign meron tayo ngayon sa administrasyon na ito, no? Well, ewan ko nga, no, kung magdadamdam ang PBBM doon sa sinabi ni VP Sara na may problema ma. Talamak na naman ang droga. So parang dinideny ni PBBM eh, dahil meron din siyang malaking drug haul dyan sa nung kailan lamang sa Metro Manila, no? Ang problema naman doon ay ano nga ba naging controversy doon? Parang hindi maintindihan kung bakit yung mga police involved doon sa ganong kalakalan ng napakaraming pinagbabawal na droga, no? Pero mukhang ang sinasabi niya, ang estratehiya namin eh putulin ang supply.
At hindi na gumamit ng dahas, no? Pero ito nga po, yung sa pagpuputol ng supply nila, mas marami pang tanong.